Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Kumusta po tayong lahat, mga katangkilik naming minamahal? Sana nasa mabuting kalagayan po tayo ngayon. Sa lahat po ng ating uh, mga kababayan, saan mang uh, sulok ng mundo, maging ang, ang ating mga O F W, shout out po sa inyong lahat. Sa ating mga kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao. Big shout out po sa inyo. Ngayon po ay araw ng uh, Sabado. Coding po tayo ngayon mga katangkilik namin minamahal. Kaya dito lang po muna ako sa shop dahil uh, mainit po sa labas. So mamaya konti po ay medyo medyo mahaba na po kasi yung buhok natin at uh, kailangan ng magpagupit siguro mga katangkilik namin minamahal. So for today's vlog ay uh, dito lang po muna tayo sa paligid, you know, sitwasyon sa ating paligid, sa aming uh, mga kasama sa hanap buhay ng mga katangkilik. So lalabas po muna tayo. Ayun. So yan po mga katangkilik namin minamahal, dito po ako sa labas ngayon. At, uh, Tatay MACKY, ano to ah, kulong-kulong. Tatay MACKY, nasaan kaya siya? Ayan po mga katangkilik kung minamahal, you know? Kay Tatay MACKY po ito. Ayun, eh. Hanapin po natin siya kung nasaan. Che! Morning good! Tatay MACKY to, di ba? Tatay MACKY? Wala siya. Ay, kumakain. Ayun mga katangkilik namin minamahal, puntahan po natin. Kumakain daw po. Ayun mga katangkilik kong minamahal. Tatay Mac, kumusta po?
Ayos lang po. Ito, nakakaraos din. Kumakain na naman.
Ah.
Tanghalian.
Kanina, eh, sino kasama mo?
Kaya kaya tayo, mga ka, ano dyan, katangkilik.
Sino kasama mo, Tatay Mac?
Alam ko.
Ay, si Andrea.
Sandrihan saka yung barkada niya.
Barkada. Ayun, oh.
Kasalanan
Yun, si Andrea kumakain at ang kanyang barkada. Ayun, oh. Be, anong ulam mo, be? Ha?
Di awal niyan.
Anong ulam mo? Anong ulam mo?
Kaya, kumita.
Anong ulam mo? Oh, mahihain pa rin sa camera ko si ano, Andrea.
Kumita ha.
Ikaw, anong pangalan mo?
Awal.
Awan? Awan. Awanin.
Tawagan mo lang.
Ayun. Awan nin.
Babayaran mo?
Oo, oh, ano ya?
So ayan mga katangkilik, kumakain sila. Yun.
Yan lang yan.
Ang isa nating uh, ay.
Okay na yan. Pero lubog yung ano niya.
<laughs>
Ay. Oh, oh.
Ayan, uh, <clears throat> so ayan mga katangkilik naming minamahal, kumakain pa po sila. So hayaan po natin matapos. Sige tayo, kumain lang po kayo ng kumain. Ako na po yung bahalang magbayad niyan sa kinain nyo. You know?
Hindi na naman may
Kain lang kayo kung anong makakain nyo. Ha? Order lang kayo. Ha?
Saan sila magbabayad? Saan sila?
Ah! <laughs>
Tapos yung plastic, pinulot ko lang dun sa...
Saan sila magbabayad?
Si Andrea magbabayad pala, sabi ni ng tatay niya, si Andrea daw ang magbabayad.
Plastic na pinulot ko lang dun sa ano?
Ayun, no, mga katangkilik, no?
Wala pang bayad, iiwan na lang yan.
Ha?
Ay, paano? Pag walang pambayad, si Andrea iiwan na lang. Nako. O tatay mo may sabi niya na, hindi ako ha.
Maghapon na yan, Dad.
Ayun, no. Kumakaway ang ating uh, binata. Shout out. Ayun, no.
Pambansa mga ibang bansa.
Ayun, shout out daw sa mga taga-ibang bansa. Ayun, no.
Nagulat ka rin.
So, antayin na lang po natin matapos sila. Ayun, mga katangkilik. Tayo, order lang po kayo dyan. Anong gusto nyong kainin? Ako na po bahala magbayad. Ayun, no. So, ayan mga katangkilik namin minamahal. Medyo lumayo po muna tayo doon kasi maingay doon. At uh, tingnan po natin, kumustahin natin si Tatay MACKY. Medyo ang init, ang init po dito sa labas.
Kasi tinanong ko.
Ito po yung uh, paninda ni Tatay MACKY. Mukhang marami po siyang paninda ngayon. Init. Init sa labas. Ayun, mga katangkilik. Tingnan natin baka may makuha tayo dito. May mabili tayo dito para mamaya. Para mamayang gabi. Ayun. Dami, dami paninda ngayon si Tatay Maaking dala. No? Puno ang kanyang uh, ano, kanyang uh, kulong. So ito po. Pangalagang-alaga ni Tatay MACKY itong uh, bubong na ginawa natin mga katangkilik. Eh. Ito ay banat na banat po yung pagkakakabit nito, pero dahil sobrang init, ayan, oh, parang uh, parang umano siya. Parang uh, lumambot. Ayan, oh. Maruyama po yan, pero dahil sobrang init, parang lumambot siya. So ayan mga katangkilik namin minamahal, hintayin po natin si Tatay MACKY matapos kumain. At uh, Ipuntahan na lang po natin para ipaalam sa tindira na ako ang magbabayad dyan. Okay? Marie! Marie! Ako nang bahala sa kinain nila. Okay.
Ah, ikaw pala yung ano sinasabi nila.
Ayun mga katangkilik. Balik tayo dito sa shop. Medyo maingay po doon. Mga katangkilik naming minamahal, kumustahin po natin si Tatay MACKY. Tatay Mac, kumusta na po tayo?
Hmm.
Kumusta na po?
Ito, uh, nakaraos din. Nakakaraos sa araw-araw na pamumuhay.
Mukhang, mukhang matagal na tayong hindi nagawi dito.
Dito sa kalsada po. Nakakamalaki.
Anong problema niya ni Angela?
Naiihi, naiihi, iihi ko na doon.
Ay, Angela ba yan?
Ihatid ka muna, sir.
O, sige po, sige. O, sige po. Mm-hmm. So, ayan mga <clears throat> katangkilik na abutan natin kumakain nga si Tatay MACKY kanina doon. So, minabuti na lang po natin na ilibre na lang. Uh, ilibre na lang ang kanilang uh, kinain.
Andiyan ka, iha, madam? Wala.
Para sa ganong uh, bagay kahit papano eh, <clears throat> makapagbigay tayo ng kunting tulong para sa kanila. No? Dahil nakakaawa po kasi hindi alintana yung sobrang init ng panahon. Makapaglako lang, no? Makapagtulak lang ng kanyang uh, paninda. Ayan po mga katangkilik, no? Sobrang init ng araw. Pero tiniis po ni Tatay MACKY, no? Para kumita para sa kanyang pamilya. Pang araw-araw po nilang uh, pangangailangan. Ayan po, mga katangkilik, no? So, ayan po mga katangkilik, pagpasensyahan nyo na po yung uh, medyo maingay po dito. Maraming tao at saka tabing, na, tabing kalsada po ito. Maraming sasakyan dumadaan.
Ay, di ba?
So hintayin lang po natin si Tatay MACKY, kukumustahin natin.
Ito na ata.
Ayan na, uh, Tatay Mac, kumusta na po?
Ayos lang, nandito na mga nakakaraos lang sa araw-araw na paglalako po.
Mm.
Maraming maraming salamat pala sa mga sumusubaybay at sa katangkilik dito sa katanghalian.
Ayan. So, ayan po mga katangkilik, no? Hindi alintana ni Tatay MACKY yung init, no? Init ng sikat ng araw. Nagtutulak ng kanyang uh, paninda para sa kanyang uh, pamilya, sa pangangailangan nila sa pang-araw-araw. Ano po, Tatay Mac?
Baon, pangangailangan, lahat.
Ayun.
Nandiyan na po yan.
So dahil katatapos nyo lang po kumain, kunting pahinga lang po muna bago kayo lumarga, baka mamaya ay kayo naman ang magkasakit muli, no?
Opo. Mm-hmm.
Mahirap yun.
Hindi kita kadungan ka siya nakakakain.
Mm-hmm. Sarado doon. Sabi. So itong paninda mo, napapansin ko mukhang loaded tayo ngayon.
Oo, puno-puno pa.
Puno pa, no?
Marami pa. Wala pang ano, matumal.
So, marami talaga kanina yan, eh, no?
Uh,
So yan mga katangkilik, napapansin natin na uh, kasi nung noon, pag dumadaan po kayo dito, kukunti na lang yung dala nyo, no? Ngayon puno pa, ibig sabihin, matumal.
matumal. Matumal ngayon.
Matumal, eh, no? Matumal ngayon.
Matumal.
Iyan po mga katangkilik, eh, no? Asan si Andrea? Ay, Andrea ba yan?
Nandun, nag, uh, nag-iwi.
Andrea. Iyan. So, actually matagal na ako nagpaplano na pupunta sa inyo. Kaso laging busy.
Oo, maraming gawain din.
Mm, kung meron man akong time, pakiwari ko nasa labas ka. So hindi rin tayo magpapang-abot kung sakaling pupunta ako.
Um, kasi kada umaga talaga nasa labas ako.
Mm-hmm. Halimbawa, may bakante ako ng umaga, gusto kong pumunta,
Na, kung, kung i-schedule natin na ganun, ah, antayin kita doon.
kaso maapektuhan naman yung paninda mo, hanap buhay mo pag gano'n.
Oo, paghanap buhay.
So, sa tingin ko, ibibigay naman ng uh, dakilang lumikha.
No.
Kung talagang ibibigay sa atin ng dakilang lumikha, yung oras na yun na magtatagpo tayo doon sa inyo, ibibigay yun.
Oo.
Ayun.
Bibigyan ng oras yan.
Uh, basta ang mahalaga, lagi tayo magpasalamat sa dakilang lumikha, na ilayo tayo sa anumang kapahamakan, no?
Ano mang pagsubok.
Pati ng ating oh, anumang mga pagsubok, eh sana yung mga pagsubok na kakayanin lang. Sabagay, sa, may kasabihan tayo na hindi naman ibibigay ng Panginoon sa atin yung mga pagsubok na hindi natin kakayanin. Lahat naman yan ay makakayanan natin. So yun lang, lagi tayo mag-iingat at uh,
Oo.
siguro, ano bang mabibili natin? Mag nakakuha na ba sila?
Wala pa.
Wala pa. Sige, alukin mo muna. Yan mga katangkilik, habang nagpapahinga si Tatay MACKY at uh, aalukin niya muna yung mga tindahan ng paninda. So, babalikan po natin ulit siya mamaya pagkatapos na. <clears throat> Ano, Andrea, nakaraos ka na? Ay, ayaw tumingin talaga sa camera, oh. Talaga naman. Ayaw talaga. Nako. Maiiwan talaga ngayon to dito. <laughs> Ang inuubo ka na, Bia. Nabusog ka ba? Ha? Ay!
Isnabira to sa personal. Sige, iwanan nyo na to dito. <laughs> Nag-aaral ka pa? Anong grade ka na? Grade two? Uh, saan?
Cadiz one.
Annex one.
Cadiz two. Ano ko? Cadiz two. Ano?
Saan? Cadiz two?
Cadiz two.
Ikaw, Cadiz one.
Hindi, Cadiz two.
Cadiz two ka rin. Anong grade ka na?
One.
Grade one. Grade one po. Ayan.
Binabad. Uy, tinawag niya nga kaganyan.
<laughs> Hindi ka talaga kukuha. Ay, busy-busyhan si madam.
Ilan to? Malaki!
So, ayun mga katangkilik, you know.
Ilan?
Nag-aalok na. Si Tatay Mac. Yun. Hindi tayo makabuilo ngayon, Tatay Mac. Mamayang gabi pa tayo bubuilo. Che!
Hello, Kuya Rick.
Yun, oh. Mamamakyaw ka, no?
This one. Palitan mo to, tay.
Wow, this one.
Ilan lahat yan?
Ito, tay. Dagdagan mo ng tatlo para lima. Lima-lima lahat.
Hmm. Okay.
Hindi pwedeng lima nito, tay.
Buo yan?
Pwede.
Pwede naman.
Pwede yan.
O, dyan to.
Pwede.
Pwede yan, kunin mo na ng buo. Ikaw pa.
Diyos ko, Maria, de palit.
<laughs>
Ikot-ikot lang, nahilo na nga ata yung pera eh.
Nahilo na yung pera sa kakaikot mo, you know?
Oo.
<laughs> Sobrang dami ng pera.
Ito, kuya, oh. Ay, tatay.
Nahilo na.
Dalawa, dagdagan mo tatlo.
Nagbabanggaan na.
Ito na. Ayan. Lima na yun.
Basta lima-lima siya. Hindi, limang green, limang pula. Pero ang bilang doon, tatlo lang. Kasi oh, may dalawa.
Ah, ito, ibig sabihin, papalitan to. Bibigyan mo siya ng lima, pero tatlo na lang yung bilang.
Balik, pinalitan na kita ng lima. Ayan, may kapalit na yan.
Ah.
Yan, kasama. Oh. Ayan ang lima.
Hindi, apat lang palit mo. Lugi ka.
Oh, di apat. Oh. Ilan na dadagdag?
Hindi, basta limang pula, limang ano, green.
Ba bali, anim lang babayaran.
Hmm.
Bakit anim? Eh, bawas ng dalawa.
Walo ang babayaran.
Ba
Sam Yan.
Ay, hindi. Hindi pa pala. O, anim kuya Rick.
Anim, tama, oo, anim. Wala.
Anim ang babayaran.
Mm.
Kasi ito, tatlo ang babayaran.
Ito babayaran mo anim, ito tatlo. Ayan. Andrea, tulungan mo si... Asan si Andrea? Andrea, tulungan mo si papa mo. Oh. Mainit.
Init nga.
ano pa?
Ano pa ba yung sinabi ko, tay? Yung ganito, tay.
Ito.
Lima rin.
Lima.
Ayun, oh. Lima-lima lang.
Ikot-ikot nga, Kuya Rick. Kaya sabi ng pera, nahihilo na ako.
Ay, ganun.
Yun. Akala ko nahihilo na yung pera sa dami. Sa kakaikot mo.
Kaya ako nahihilo na.
<laughs>
Kaka-budget.
Mahirap talaga. No? Ang tumal sa panahon ngayon, eh, no?
Ah, kalima. Ah.
Oo. Ayan, lima yan, lima.
Ano pa?
Oh, lima.
Hmm. Tutulungan ko na si Tatay Mac. Ayan, lima. Tapos, saan pa?
Wala na tayo, yan na. Ito tayo, nakalagay mo na.
Ang alin?
O, ibawas mo na lang yan.
Tatlo. Tatlo ang kabayaran.
Ano yung ganito, Tatay Mac? Sais ang puhunan.
Sa isla po ng
So, magkano binta mo?
ocho.
Otso ang binta mo.
Bakit?
Size ko na size.
Ay, bibinta mo ng sais.
Wait lang tayo.
Halimbawa ako bibili, bibili ko ng sais sa'yo, bibinta ko ng otso.
Size ka.
Ah, gano'n. Akala ko, sais yung puhunan mo doon, tapos bibinta mo ng otso. Mali pala. So, bibinta mo pala ng sais to, tapos, halimbawa ako, sa may tindahan, otso na yung binta ko, eh, no?
Ocho.
Ay, ganun pala yun.
Ano tayo, okay na tayo. Doon ako magbilang tayo.
Okay na, okay na.
Okay na ba yan? O, sige, doon na lang kasi mainit, oh.
Ang init din eh.
Mainit nga dito, eh. So, mainit. Yan. Alas onse pa lang, pero grabe na yung init, na.
Grabe na ako.
Hmm.
Eh, sabi daw, mas malatindi pa raw itong panahon.
Mas matindi.
Parating. Pero paminsan-minsan, umaambon na.
Umaambon din, kagahapon dito, umaambon.
Uma
Pero sa ibang lugar, talagang umuulan.
umuulan.
Ah.
Akala ko magatag yun.
So, ano, ano na yung, ano na yung plano ngayon?
Ito, doon pa rin ang ano.
Okay na siya. Mm-hmm. So, maglalako ka na ngayon.
Oo, pa, ano na ako pa.
Mm-hmm. Op.
Nananampal siya, ano.
Huwag kayong mag-ano, huwag kayong magsakitan, ha?
Pupunta pa ako doon sa may ano, pa Brixton.
Pa-Brixton, yun yung suki mo doon, you know?
Dahan-dahan lang.
Pa-Brixton. Sige, ingat lang po tayo kasi mainit eh.
Ngayon, sa,
Mainit ang panahon. Mm-hmm. So, ayan mga katangkilik naming minamahal. Grabe nga po yung init. Medyo alalay lang po muna tayo sa init ngayon. Alalay po tayo sa init. Gawa nga nung uh, usong heat stroke ngayon. Saka mahirap na. Sobrang init. Alas onse pa lang po pero grabe na yung init. So ayan mga katangkilik, you know, simpleng video lang po ito kasi si Tatay Mac, uh, matagal na kami hindi nagkita. So napadaan ulit siya dito. So Tatay Mac, uh, basta kung lulubin ng Panginoon, pupuntahan ko kayo doon sa inyo.
oo.
You know?
Thank you.
So, basta mag-iingat po kayo palagi, no?
Salamat, salamat.
Alagaan po natin ang ating uh, pangangatawan. Dahil ngayon mainit eh.
Mm.
Uso ngayon yung heat stroke.
Stroke. Uh,
Eh, lalo na tayo tumatanda. I mean, uh, nagkakaedad. Kasi wala namang, ano, walang tumatanda eh. Kalabaw lang daw tumatanda.
oh, tumatanda.
Tayo ay nagkakaedad na, so marami na tayong nararamdaman, kaya dapat iingatan natin yung sarili natin. Ano? So, siguro, baka may gusto ko pang sabihin, eh, no?
Okay na to.
Okay na, no?
Uh, sa sunod na lang natin pagkita ulit.
Uh, sa susunod na lang siguro. Kasi ngayon hindi tayo prepare ngayon eh.
Oo, kasi ano lang ito, parang talagang dumaan lang.
Kasi, uh, napadaan ka lang yun, ah. So hindi tayo prepare.
Marami pa kasi paninda ko pa eh.
Kaya, ayun, marami pa siyang paninda mga katangkilik.
Oo.
So naintindihan naman po natin yun. So, basta yung kinain niyo po doon, ako na po yung bahalang magbayad nun.
Oh, salamat na lang Kuya Rick. Salamat.
Oh, wala pong anuman, wala pong anuman.
Babayad naman dito. Kailangan bigay mo yan.
Mm.
Tinanggap ko.
Ayun, no. Para sa ganong bagay, kahit papaano naman eh, makatulong tayo ng kahit mga konting bagay, no?
Konting ano lang.
Simpleng bagay, ayun. No? So, yun mga katangkilik, you know, si Tatay Makata, alis na, maglalako pa. Ayun. So, maraming maraming salamat po sa inyong uh, pagsama sa amin sa video na to. No? Shout out po sa inyong lahat, kay Ma'am Henrita Solidad, kay Mister and Missus Dubai, at kay Ma'am uh, Ginalina Patton. At syempre, uh, ka-business family, no? Kay Papa Dins T V, kay uh, ka-business official, no? Sa lahat po, sa lahat, shout out po sa inyong lahat. At maraming maraming salamat po sa inyong uh, pagsama sa atin. Sa ating mga loyal subscribers, mga silent viewers, na walang sawang sumusubaybay, walang sawang tumatangkilik sa ating munting channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At uh, mag-iingat po tayo palagi. God bless us all. Ayan.
Thank you. Salamat.
Ayan, Tatay Mac.
Tara kami.